Palakpakan po natin. Thank you, Sir Melvin Cruz. Hello, magandang buhay.
Maayong kinabuhi.
Wow, galing talaga.
Maayong
Kamusta na kayo?
Okay lang kaayo.
Okay na okay. Ang gagaling. Nainitan ba kayo?
Dili.
Very good. Ang galing.
Mm.
Hindi pala mainit. May aircon dito. <laughs> Anyway, to our uh, magigiting na G P D officers, uh, homeroom officers, my dear parents, beloved teachers, matatalinong mga bata, magandang buhay. Ay, magandang buhay.
Maayong maayong kinabuhi.
Galing. Wink, wink, wilk sila. <laughs> Tingnan ko ang mga ngiti. Wow. Check. Mukhang hindi nila ako naiintindihan kasi nagtatagalog ako eh. May I check your smiles? Wow, talaga lang. May I check your feet, your hands, and your eyes? Wow, galing. Galing. Talagang may aircon talaga dito. Alam niyo, ngayong hapon, sobrang excited kami na makita namin kayo lahat. Kasi lahat ay aanihin nila ang kanilang mga itinanim. June pa lang nagtatanim na tayo. Yung iba sa inyo, summer pa lang nagtatanim na. Kasi yung iba pa, yung iba sa inyo, summer pa lang nagbabasa na. Kasi alam niya na kailangan pagdating ng June, magaling na magaling ako magbasa. Magaling na magaling ako mag-plus sa for fundamental operations, mag-minus, times, tsaka divide. Galing talaga. Naku, parang architect yata ito, engineer yata ito. O kaya math teacher. So ngayon, ito na ang uh, araw na pipitasin natin sila. Una akong magpitas. Pitas. Pitas. Okay. Oops. Oops. Namitas na ako. Ngayon, ito ay isa sa mga bunga ng aanihin ninyo ngayon. Bunga ng inyong mga trabaho. Check natin. Ito ay ginto dahil maikli man ang kanyang tali, ngunit ginto pa rin siya dahil ginto ang puso na magbibigay sa inyo. Ibig sabihin, nandito lahat yung inyong mga itinanim. Hindi mahalaga na ito ay Malaki o maliit, ang mahalaga na bigyan ng pansin ang inyong mga ginawa. Mabait, mapagbigay, masinop, masipag, masunurin, ano pa? Matulungin, ano pa? Masaya, ano pa? Magaling mag-smile, yes baby? Mapagmahal. Yan lahat nakasulat dito. At alam niyo, yung mga lahat ng nakasulat dito, ito ang magdadala sa inyo sa napakagandang future. Pipitas pa ako ng isa. Oops, pitas. Pitas. Okay. Minsan ito, minsan ito, yung ibang bata umiiyak pag hindi nabigyan ng ganito. Children, iiyak ba kayo pag hindi kayo nabigyan ng ganito? Hindi po. No, no, no. Hindi tayo pwedeng umiyak pag hindi nabigyan ng ganito. Ang isipin natin ay, ang sabi ni Teacher Susan, pinakamahalaga ito. Dahil ito ang magbibigay ng daan na ako ay magiging successful in the future. Ito kasi, ang nilalaman niya ay yung laman ng ito at saka ito at ang kamay mo. Ito, minsan ang nilalaman, ito. Pag may laman, pag meron kang ganito, kung wala ka naman ganito, sayang, kulang. Kaya minsan, may kwento si teacher pala, ha? One minute na kwento si teacher. Check your hands muna. Check our mouth. Wow. Check our hands. Oops, very good lahat. Lagay, put them on your lap. Check our eyes. And eyes to teacher. Kasi may kwento ako. Nung bata si teacher, katulad din kayo ni teacher ng bata. Gusto ko lagi may ganito. Ha, marami akong ganito hanggang grade six. Nung grade six kami, nabawasan ako ng isa. Yung isang uh, nanalo, mas marami siya ng isa. So, medyo umiyak din ako. Pero sabi ng tatay ko, anak, hindi mahalaga na nabawasan ka ng isa. Importante ito. Kasi ito ang magdadala sa'yo ng magandang buhay. Kaya laging magandang buhay. Yan. Pagdating ng high school, first year, second year, mada ako pa rin ang pinakamaraming ganito. Pagdating ng third year, nabawasan ulit.
Medyo nalungkot ako. Sabi ko, ay hindi na talaga pwede. Kailangan pagdating ng fourth year, kailangan wala nang way na mabawasan. Ang ginawa ko, aral, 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 aral. Laging masunurin kay teacher, kay uh, mommy, kay nanay, kay tatay, mommy, kay lolo, kay lola. Laging masunurin, masipag, laging hindi hindi pasaway yung hindi ginigising ng maaga. Ako nagkukusang loob na gumising ng maaga. Pagkatapos ng fourth year, ayun na, nakuha ko na lahat, pinakamarami. Pero ang sabi ng tatay ko, huwag mo nang bilangin yung ganito mo. Ang bibilangin mo yung ganito. Ayan na. First year college. Yung nakakuha ng maraming maraming ganito, di ba? Sabi ko ng grade six, nabawasan ako ng ganito. Yung nakakuha ng maraming marami, tumigil siya. Huminto siya. Kasi ang alam niya, yehey, ako ang nakakuha ng pinakamarami. Yung speed niya, medyo binawasan niya. Tatlong beses siya ng first year. Si teacher, gumraduate na. Nagtuturo na dito sa Villamor. Siya, first year pa rin. Kaya hindi mahalaga yung bilang ng ganito nyo. Kasi minsan, ito, ito yung bilang ng nandito eh. Magaling ka sa math, magaling ka sa English, magaling ka sa ganyan, magaling ka sa computer, magaling ka sa ganyan. Pero ito, ito ang nagsasabi, mabait ka, masipag ka, magalang ka, mapagmahal ka, masunurin ka. Yan. Ito na. Nung nagtuturo na si teacher, nagkita-kita kami. Sabi niya, ay San, nakakahiya, first year pa rin ako. Ikaw nagtuturo na. Sabi ko, classmate, sige lang, kung ano yung naumpisahan mo, ituloy mo lang. Ngayon, isa na siyang engineer. Pero, nag-uumpisa pa lang. Si teacher, matagal na matagal nang nakatapos. O ngayon, ako naman ang nagkukwento ngayon sa inyo. Sa kanya, mag-uumpisa pa lang siyang magkwento. Kaya mga anak, ang ibig kong sabihin ay, hindi, hindi mahalaga na medyo mabawasan tayo ng ganito. Pag medyo nabawasan tayo ng ganito, sabihin natin, oops, saglit, aaral ulit ako. Basta ito, wag talagang mawala. Kailangan ako ang pinakamabait, ako ang pinakamasipag, ako ang pinaka, uh, magalang. Sa bahay, sa school, sa lahat. Maliwanag, mga anak? Good. Sino na ang papahalagahan niya ang ito?
Yes. Taas ang kamay. Pinakamataas. Yes. Galing. Palakpakan ang sarili. Ang galing. Ang galing. Ang ibig kong sabihin ay, hindi naman natin ito binabaliwala kasi kailangan din natin ito. Pero ang pinakamahalaga, hindi natin kakalimutan ito. Dahil pag wala ito, kahit napakatalino ka, minsan sumisemplang ka. Pag wala ito, pag masama ugali mo, matalino ka nga, mabad naman ugali mo, nangangaway ka, sinasabunutan mo ang classmate mo, nangunguha ka ng lapis, nangunguha ka ng, ng ballpen ng may ballpen, namimitik ka, nanunulak ka. Sino gumagawa nun? Wala. Nagbibigay kung walang pagkain ang katabi. Sino? Masipag. Kita ko talaga kamay nila. Magalang.
Mga kapalpakan.
Masunurin. Di ba? Ibig sabihin, isa sa inyo ay magiging, magiging presidente ng bansa. Karamihan sa inyo magiging leader. Kasi lahat kayo, pag ito na-develop sa inyo, pag naging leader kayo, mabuti at pinakamabuting leader kayo. Pag naging presidente kayo, kayo ang pinaka-best na president sa buong mundo. Okay? Kaya wag na wag kalimutan na maging mabuting bata, masunurin na bata, masipag, magalang, lahat. Opo? Okay, palakpakan ang sarili. Okay. Thank you, children. Magandang buhay.
Magandang buhay.
Ngiti. Galing. Ayan. Check your hands. Very good. Check your feet. Very good. So, my dear parents, ayun, nakita natin ang ating mga anak. So, the value na magkakaroon ng ganito at saka ganito, ang mahalaga sa kanila. It doesn't matter kung ito ang nakuha ng anak natin kasi ito ang pinakamahalaga at ito ang magdadala sa kanyang napakagandang future. Katulad ng sinabi ko kanina, napakatalino nga, pero minsan ang talino, pag hindi inalagaan at hindi coupled with all the values na naituro natin at naituro sa school, minsan sumesemplang at minsan nakakalimutan niya na dumiretso sa kanyang tamang tatahaking tamang daan. Kaya kailangan Kung ano man ang nakuha nila, ito ang makukuha nila, i-value natin at dadagdagan pa natin sa bahay dahil kayo ang parang mga kapatid namin, kayo ang tunay na kabalikat namin na magmamold sa ating mga anak. And sobrang nagpapasalamat kami sa inyo dahil in-entrust ninyo sa amin. Ibig sabihin, may tiwala kayo sa school natin. Kahit maliit lang ang school natin, may tiwala kayo. And rest assured, hindi namin sisirain ang tiwalang yan. Magtutulungan tayo. Kung ano yung tiwala ninyo sa school na to, papantayan namin o kung hindi, hihigitan pa namin para itong mga batang ito, lalaki sila na ayon sa kanilang dapat kalakhan na values education. Katulad nga ng motto natin, hello! Magandang buhay! Very good. Na lagi nating sinasabi na we are training actually the children in the way they should go, that when they will grow up, they will never depart from whatever values na na-inculcate natin sa kanila. And tinetrain lang natin hindi lang ang kanilang head, hindi lang ang knowledge ang nade-develop sa kanila, pero higit sa lahat ang wisdom na nandoon sa kanilang puso. Wisdom laging coupled with the knowledge, kasi kung knowledge lang, kulang yon. Pag wisdom, mas mataas o kaya pinakamataas. So that kapag sila ay kumilos sa kanilang hands, laging tama. Minsan, pag sumemplang man, hindi-hindi mawawala ang kabutihan sa kanila dahil embedded na sa kanila ang kabutihan. Walang perfect dito sa mundo, ngunit kaya nating gumawa ng kabutihan. Kaya nating gumawa ng mabuti, kaya nating gumawa ng near to perfection. Depende sa pagtutulungan natin. Ikaw na magulang, sobrang nagpapasalamat kami dahil ikaw ang naging magulang ng mga batang ito. Kasi what if yung mga magulang ang naging magulang ng mga batang ito na laging nandoon sa kalsada, laging nagiinom, doing nothing, walang kaplano-plano sa mga batang ito, anong mangyayari pala sa kanila? Same thing will happen ng mga batang ito. Nandoon din sila sa kalsada, nagtitinda ng mga kung ano-anong paninda dyan bago pumasok sa school. Pagdating sa school, inaantok na sila. Ako ay lubos na nagpapasalamat Sa inyo dahil inuuna ninyo itong mga bata na tulungan at ipasok sa ganitong paaralan kahit may kaunting fee na binabayaran. Number one, ang kanilang edukasyon. So muli, sobrang saludo kami sa inyo, kayo at ang mga bata, at lalong-lalo ang mga teachers na nagpakapagod minsan, kinakalimutan na nila ang sarili nila, wala nang boyfriend-boyfriend, walang girlfriend-girlfriend, katulad ni Sir Francisco, kalimutan na niyang mag-girlfriend dahil sa trabaho. Ngunit, ngunit, hindi ka namin nakakalimutan, teacher. Kayo mga dalaga, minsan naman kumain naman kayo ng tamang oras. So once again, I salute everyone. Congratulations. Maraming maraming salamat. God bless one and all.
Thank you very much, ma'am.